Minsan sa buhay natin, pakiramdam natin malayo tayo sa pag-ibig ng Diyos. May mga araw na dahil sa ating mga pagkakamali o problema, natatakot tayo na baka hindi na tayo mahal ng Diyos. Sa mga panahong ganito, gusto kong ipaalala sa iyo ang isang magandang pangako ng Diyos. Sabi sa Roma 8:38-39, "Sapagkat natitiyak ko na kahit kamatayan o buhay, mga anghel o mga kapangyarihan, ang sa kasalukuyan o ang darating pa, o anumang kapangyarihan, ang kataas-taasan o ang kalaliman, o ang alinmang bagay na nilikha ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus na ating Panginoon." Napakaganda ng salitang ito. Si Pablo, nung sinulat niya ito, marami na siyang pinagdaanan. Ikinulong na siya, binugbog at pinahirapan. Pero kahit ganun, alam na alam niya sa puso niya, hindi magbabago ang pagmamahal ng Diyos. Tingnan natin kung ano ang sinabi ni Pablo. Isa-isa niyang binanggit ang mga bagay na madalas nating kinatatakutan, kamatayan o buhay, kahit ang takot natin sa kamatayan o ang mga problema sa buhay. Mga anghel o mga kapangyarihan, kahit ang mga bagay na hindi natin nakikita sa mundong ito. Ang sa kasalukuyan o ang darating pa, kahit ang mga problema natin ngayon o ang mga inaalala natin para sa bukas. Anumang kapangyarihan, kahit gaano kalakas ang kalaban. Ang kataas-taasan o ang kalaliman, kahit saan tayo magpunta. Ang alinmang bagay na nilikha, kahit ano pa man ang maisip natin. Sa lahat ng ito, malinaw ang gusto sabihin ni Pablo. Wala sa mga bagay na ito ang makakatalo sa pag-ibig ng Diyos. Bakit siya siguradong sigurado? Kasi ang pag-ibig na ito ay galing kay Jesus mismo. Sa buhay natin ngayon, maraming dahilan kung bakit natatakot tayo na baka mawala ang pag-ibig ng Diyos. Minsan, dahil sa ating mga kasalanan, naiisip natin baka hindi na tayo mapatawad. Minsan, dahil sa ating mga pagkakamali, pakiramdam natin hindi na tayo karapat-dapat. Minsan, dahil sa ating mga problema, natatanong natin kung mahal pa ba tayo ng Diyos. Pero gusto ng Diyos na maintindihan natin ang tatlong bagay. Una, ang pagmamahal niya sa atin ay hindi dahil sa kung ano tayo o kung ano ang nagawa natin. Ang pagmamahal niya ay dahil sa kung sino siya at dahil kay Jesus. Pangalawa, walang mas malakas pa sa pag-ibig ng Diyos. Kahit ano pang mangyari sa buhay natin, kahit gaano kalaki ang problema, mas malaki pa rin ang pag-ibig ng Diyos. Pangatlo, ang pangakong ito ay para sa lahat ng tumatanggap kay Jesus.
Hindi lang ito para sa mga taong wala ng pagkakamali. Para ito sa lahat ng nagtitiwala kay Jesus. Ngayon, sama-sama tayong manalangin sa ating Ama. Mahal naming Diyos Ama, lumalapit kami sa iyo ngayon na punong-puno ng pasasalamat. Salamat sa pagmamahal mo na hindi nagbabago. Salamat sa pag-ibig mo na hindi nawawala. Ama, patawarin mo po kami sa mga panahong natatakot kami na baka hindi mo na kami mahal. Patawarin mo kami kapag nakakalimutan naming na ang pagmamahal mo ay hindi nababawasan kahit marami kaming pagkakamali. Panginoong Hesus, salamat dahil sa iyo hindi kami mapaghihiwalay sa pag-ibig ng Diyos. Salamat dahil ang pagkamatay mo sa krus ang pinakamalaking patunay na mahal na mahal mo kami. Banal na Espiritu, tulungan mo kaming maniwala ng buong puso sa pag-ibig na ito. Kapag may mga problema, ipaalala mo sa amin na hindi kami mapaghihiwalay sa pag-ibig ng Diyos. Kapag natatakot kami, ipaalala mo sa amin na mahal na mahal kami ng Diyos. Panginoon, tulungan mo kaming mamuhay na sigurado sa iyong pagmamahal. Hindi dahil mabuti kami, kundi dahil ang pag-ibig mo ay hindi nagbabago. Hindi dahil malakas kami, kundi dahil walang makakahadlang sa iyong pagmamahal. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung naantig ang puso mo sa panalanging ito, mag-iwan ka ng amen sa comments. Kung may gusto kang ipagdasal din na namin, ilagay mo lang sa comment section. Hindi ka nag-iisa. Tandaan mo, walang kasalanan na mas malaki sa pag-ibig ng Diyos. Walang pagkakamali na mas malakas sa kanyang awa. Walang mangyayari na makakahadlang sa kanyang pagmamahal. Magtiwala ka lang at hayaan mong punan ng pagmamahal na ito ang puso mo ngayon.